Kami na ata ang pinakamaingay dito sa school na to. Pero hindi yan basta ingayan dahil may kanya-kanya kaming trip dito sa school na to. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna kami maghanda para sa isang competition mamaya. Kailangan lang namin maglagay ng pintura sa muka para mamaya ready na.
What the heck is that?
Mihaw, mihaw! <laughs> So yun no, uh, pupunta kami ngayon sa South Wing para mag-perform na kami kasi matagal na namin to pre-practice. Kaya today is the day to show our talent. Let's go! Dito na kami, papunta na kami South Wing, so yan yung, diyan kami mag-perform sa kabilang building. Let's go! Ah, para akong si ano, Santa Claus. Alright, nandito na tayo sa venue at napakarami na agad ng mga tao. At lahat ng yan ay makakalaban namin para sa sabayang pagbigkas competition. Pero bago yan, nag-usap-usap muna kami ng kagroup ko para sa gagawin namin mamaya. Medyo kinakabahan kasi kami dahil luging-lugi kami sa outfit ng kalaban. Tignan nyo naman mga outfit nila dito, halatang nakaready para sa araw na to. Pero wala kaming pakialam dyan, ang mahalaga lang sa amin basta makaperform ay all goods na yon. At eto na ang oras na inaantay namin.
Kailan tayo lalaban? Kailan tayo mag-iingay? Para sama-sama natin ipaglaban ang ating karapatan para sa bayan!
At sa wakas, natapos na rin ang grupo namin. Nakakatuwa lang kasi kahit papaano wala na kaming iisipin. Kumbaga, mag-aantay na lang kami sa kung sino nga ba ang mananalo. At sana manalo kami kasi kung hindi, sayang talaga ang effort na binigay namin para sa araw na to. At maya-maya nga lang ay nagsimula na rin mag-announce kung sino-sino nga ba ang mga nanalo.
Raya, bismillah. Bismillah.
nineteen eighty-seven Philippine Constitution Preamble. Congratulations, the College of Civil Engineering. Number thirteen.
Champion, takip.
Congratulations to everyone.
Trophy, trophy, trophy.
Shade, shade. Shade.
Saan?
Shade.
Bakit? Kati na lang ba? Kati na lang, Sam.
Oo, <laughs>
Saan man tawag dyan? Dito ba? Dito ba? Saan?
Nahihiya ako. Aray ko. Wala na siyang boses, eh. Shade, shade, shade.
Sa kilay ba? Meron pa.
Saman.
Wala ba kayo dala sabon? No! Ang ina, lala. No? Ba't ang dami niyan? <laughs> Ba't ang dami niyan? Gago. Gago. Hindi namin ina-expect na mag-champion kami, pero planado na yon, boy. Hindi naman sa pagmamayabang, pero alam ko mag-champion kami. Di ba, Khalid? Humble lang.
Ay, humble. Pre, sarap mo sa pakit kanina eh. Ikaw yung nag-early celebrate, di ba?
Feel ko kami champion sa ano? Sa Bayang Pagbigkas. <laughs> Humble lang.
Humble lang.
Humble
Sinasabi ko champion na. Tol, makakarma tayo niyan.
Ngayon.
Eh, ikaw yung nag-early celebrate, di ba?
Tapos?
Pero talo tayo doon.
Talo tayo dun.
Ikaw yung pagtawanan namin doon.
Okay lang, at least nakaselebrate tayo kahit hindi nanalo. Mga mindset ba?
Bagay.
Lah, gago ka Sam, binabackstab mo ko ngayon ah. Uy, akala ko ba kakampi tayo sa lahat? Champion! Champion! Proud ka ba tol sa atin tol?
Oo, tol.
Proud ka ba?
Lalo na sa'yo, tol. Kahit di ka nagapod.
Tol, proud ako sa inyo tol. Kahit, kahit nagagalit ka palagi tol.
Oo, tol.
Kasi,
Mahal, mahal ka namin, tol. Kahit, kahit
Mahal ka namin tol, mahal ka namin tol.
tol, ilang, ilang beses bukol to talaga sa akin, tol.
nagagalit ka palagi.
Pati ito, tol, oh, nadadamay, tol.
Ang mahalaga ngayon ay champion tayo, no? Yato! Proud tol, engineer na mo. Sam, sa next time gagalingan pa natin lalo, no? Proud ka ba sa akin, Sam?
Yes!
Na nabuhat ko kayo?
Yak!
Yaks! Tignan mo naman yan, no? Dapat ma-proud sila sa akin, di ba? Dahil sa akin naging champion. Hashima! Ikaw nga. Proud ka ba sa akin kasi naging champion tayo dahil sa akin?
Siyempre, siyempre, proud ako sa'yo.
Raya, proud ka ba sa akin dahil naging champion tayo?
Ha?
Dahil sa akin?
Oo, I'm proud of you, bro.
Yan na. Salamat. Celebration para sa champion ay tatambay kami sa Paseo.